Okay? Okay, good morning. Meron lang po kasi akong malaking tanong. Itong tanong na ito, address ko sa ating lahat, sa akin, sa inyo na mga, sa ating mga, mga kapwa ko uh, gover- pro-government supporters, pro-B B M, pro-Marcos, Marcos supporter, Marcos loyalist. Ang malaking tanong, weak leader nga ba talaga si President Bongbong Marcos? Bakit ko naitanong? Kasi umupo si P B B M bilang Pangulo noong twenty twenty-two, July first, twenty twenty-two. By October three, napatay itong si komentaristang Percy Lapid at naging controversial issue. Ang pinagbintangan ay yung dating tao ni Duterte na si Gerald Bantag. Nasa ngayon, siya po ang uh, suspect, hindi natin makita. He's in hiding. Nagtatago sa batas. Isang indikasyon, kapag ikaw ay nagtatago, yan ay indication na ikaw ay guilty. Pero yes, guilty. Sabihin na natin, oo, guilty. Para sa public perception, siya ay guilty. Kasi, nandiyan lang ang uh, katotohanan na kung ikaw ay hindi guilty, hindi ka magtatago. Ngayon, ang tanong, nasaan na itong si Bantag? Bakit hanggang ngayon, hindi ito makita? Nang sa ganon ay mabigyan ng hustisya yung pagkakapatay kay Percy Lapid. Pangalawa, very controversial din yung pagkakapatay. Actually, hindi lang pagpatay, kundi that was a massacre. Dahil marami pong uh, yung mga inosenteng taong nadamay. Yung uh, murder, massacre doon sa bahay ni Governor, dating Governor Degamo. Yes, yung pagkakapatay kay Degamo, na kung saan ang suspect naman ay isang national politician, isang nakaupong kongresista, Arnulfo Teves. Ngayon, siya rin ay nagtatago. Idinideny niya na may kinalaman siya sa kaso. Pero, bakit nagtatago? Bakit hindi makauwi sa Pilipinas? Anong iniiwasan? Pangalawa.
Ngayon, may bagong nagtatago. Isa ring malaking tao, makapangyarihan, mayaman, religious leader, Apollo Quiboloy, na nasasangkot din sa mga kung ano-anong mga mabibigat na klaseng kaso, ngayon ay nagtatago rin. Ngayon, may nadagdag na naman na isa. Isa ring napaka-kontrobersyal at mas higit, higit na matata, ma, higit na matindi, matindi ang mga kaso at krimen na kinasasangkutan. At ang malala pa, ito'y, <coughs> ito'y hindi isang Pilipino, kundi isang nagkukunwari na Pilipino na naka-acquire ng kanyang Philippine citizenship through cheating, fraud, panloloko, panggugancho sa Pilipino, panggagancho sa pambabasto sa ating uh, gobyerno, si Alice Guo. At ngayon, nasaan din? Meron na siyang warrant of arrest, pero nawawala rin. At maaari na ito ay gumaya rin, makagaya rin dito sa mga high-profile criminals na nagtatago. Interestingly, lahat po na ito ay konektado kay Duterte. Di ba? Connected lahat kay Duterte. So, ibig sabihin, ang lahat na ito, konektado kay Duterte, may kinalaman ang mga Duterte. Na sa ngayon, ang mga Duterte na ito ay nagsisisigaw na bumaba sa pwesto ang nakaupong Pangulong si Bongbong Marcos. Ngayon, ano ang ginagawa ni Bongbong Marcos? Wala. Kahit na po siya ay sinisigawa, kahit siya ay sinisiraan, pinagbabantaan, pero may nakita ba tayo na ginagawa niya? Wala, di ba? Ano ang gustong mangyari ng ating Pangulo? Na kahit na ikaw ay nasa panganib na ang iyong buhay, pero parang binabaliwala lang. Yun ba ay katapangan? Yun ba ay pagiging strong leader? Maraming banta sa buhay, maraming nagbabanta, maraming gustong siya ay mawala. Pero ito siya, ikot ng ikot sa buong Pilipinas. Para bang inihahain niya yung kanyang katawan para doon sa mga gustong manakit sa kanya. Inuuna, mga kababayan, yung pamimigay ng ayuda sa mga Sa mga tao, hindi, well, wala namang masama. Actually, napaka-heroic ng kanyang mga ginagawa, no? Na binibigyan niya ng halaga ang maliliit na tao. Pero, Sus Maria Joseph, sabi ko nga sa mga previous videos ko, itong kanyang mga ginagawa ay pwede naman itong iutos sa iba. Hindi naman kailangan siya mismo. Itong ginagawa niyang ito, ito ba ay pagpapakita na siya ay strong? Na hindi siya natatakot? I don't know kung gaano katindi ang kanyang security detail para ganun siya maging kakampante. Kasi sa mga ganitong pagkakataon, mga ganitong sitwasyon na maraming nagbabanta sa buhay mo, dapat ba na ikaw ay pakalat-kalat? Para lang ipakita na ikaw ay strong? Okay. Sa aspetong ito, strong po. Strong si Pangulong Marcos. Pero, dito po ba sa mga nabanggit ko kanina na mga kriminal na nagtatago at walang nagagawa, dalawang taon na ang nakakalipas hanggang ngayon. Wala pa rin nangyayari sa paghahanap kay Bantag at kay Teves. Well, si Teves alam natin kung nasaan. Mas madaling gawa ng paraan para maiharap siya sa hustisya dito sa bansa natin. Pero bakit hindi nagagawa? Hindi mapauwi. Ito namang si Bantag, alam nating nagtatago. Saan kaya? Bakit parang, parang binabaliwala lang itong mga ganitong pangyayari, itong mga taong ito? Hinahayaan lang na nagtatago? Walang nagagawa ang gobyerno, mga kababayan. Walang nagagawa or talagang ayaw lang gawin. Sino ba ito si Bantag? Superpower ba ito? Uh, superhero ba ito? Mayroon ba itong mayroon ba itong uh, kapangyarihan sa katawan niya para hindi ito para hindi ito mahuli? Ang hina naman. Mga kababayan, para sa akin, napakahina ng gobyernong ito.
Masasabi ko na weak ang leader natin pag ganito ang nangyayari. Pinapabayaan lang? Pinapabayaan na makapagtago or hindi naman nga siguro nagtatago, kundi libreng-libreng mamuhay ng normal. Mga kababayan, ganito ba kahina ang otoridad natin? Ganito kahina ang batas? Ganito kahina ang ating justice system? Ganito kahina ang Pangulo? Na ang mga taong ito, porke may kapit sa makapangyarihang tao, ay hindi na kaya. Hindi na, hindi kaya. So, ibig sabihin ba? Alam natin na nakakapit ito sa Duterte. Anong ibig sabihin nito? Ibig ba sabihin na mas malakas ang Duterte? Mas makapangyarihan ang Duterte? Mas makapangyarihan ang Duterte na wala na sa, wala na sa katungkulan, pero walang nagagawa yung nakaupong Pangulo. Si Duterte po ang may sabi na B B M is a weak leader. Alam niyo, ako po, ako po ay pro-Marcos, ako ay pro-government. Pero hindi naman po ibig sabihin na porke pro-government ka, pro-Marcos ka, eh wala ka nang makikita na mali. Hindi kagaya ng ibang mga vlogger dyan na mga pro-B B M na puro na lang kabutihan ang nakikita. Wala ka nang nakita na ang ibinabalita, ang ibinablog ay puro na lang yung mga, well, okay naman yun. Okay naman na malaman, ipaalam sa mga tao na maraming ginagawang magaganda ang Pangulo. Panlaban doon sa mga anti-Marcos vloggers din naman, na puro din naman kasamaan ang nakikita sa Marcos. Pero parang, parang hindi naman yata maganda na wala na tayong ilalabas na weakness or kapalpakan ng gobyerno na sinusuportahan natin. Kasi nga, naniniwala tayo na walang perpekto. Walang perpektong tao, walang perpektong leader, walang perpektong gobyerno. So this is it. Ito ang senyalis na hindi ka, senyalis ng imperfection ni Marcos, imperfection ng kanyang administrasyon. Hindi po ako, hindi po ako nagagalit kay Marcos.
Ang pinagtat nakakapagtaka kasi, bakit para bang walang nagagawa ang gobyerno natin? Kung ikaw ang pangulo ng bansa, bakit mo hinahayaan na itong mga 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 kriminal, mga high-profile na kriminal, ay hinahayaan mo lang na makapagtago or makapamuhay ng nasa labas ng sa labas ng kulungan, nakakapag, nakakakilos, namumuhay ng normal, na hindi naman pwede. Hindi dapat. Nakapagtataka po, bakit tila ba hinahayaan natin, hinahayaan ng gobyerno natin na itong mga mga kriminal na ito ay parang hinahayaan lang. Tingnan mo si Quiboloy, biglang naglaho. Si Bantag hanggang ngayon, hindi makita. Yung si Teves andun sa ibang bansa, nagliliwaliw, namumuhay ng masarap. Kumusta naman yung mga naging biktima? Bakit ganon? Bakit ganon ang nakikita natin na pamamalakad ng gobyerno? Bakit hindi, bakit walang kayang gawin na mapalitaw itong mga nagtatago na kriminal? Ngayon naman, itong Alice Guo, nawawala din. Napakahina, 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 napakahina na gobyerno, napakahina na otoridad. Kung alam natin na ang isang tao kontrobersyal na nasasangkot, naka, nasasangkot sa mga ganito katindi na mga krimen, kagaya ni Alice Guo, hindi ba dapat na nakamonitor na ito? Nakamonitor po ang ating mga otoridad para hindi po mangyari na matakasan. Eh yung mga pamilya ni Alice Guo nakatakas na. Although, tumakas man sila, hindi man natin sila naparusahan, at least natigil. Kahit papano, nahinto yung mga ginagawa nila dito sa Pilipinas at yung mga naiwanan nilang mga kayamanan, eh pwede masequester ng gobyerno. At least hindi sila nakapagpatuloy. Pero ang delikado po kasi, kapag nagpalit ang gobyerno, pagkatapos ni P B B M, Baka ang mangyari na naman dyan eh, makabalik ulit sila. Tuloy ang ligaya. So ano pong ibig ko sabihin dito? Sa mga nakikita po natin na mga nangyayari, mga high profile na mga akusado, naka, na, nagagawang magtago, nagagawa na pagtakpan ng isang makapangyarihang, isang makapangyarihang taga rito sa atin, sa harap ng gobyerno, anong nagagawa ng gobyerno? Parang nakikita tuloy na, ano, mas malakas ba ang powers ni Duterte kaysa sa gobyerno natin? Nagtatanong lang. Naku, Pangulong Bongbong Marcos, magpakita naman kayo ng galing, magpakita kayo ng lakas. Mukhang napapatunayan tuloy na yung salita ni Duterte na weak leader kayo. Ako masasabi ko na hindi kayo weak leader kung mailabas ninyo itong mga nagtatagong kriminal na ito. Kung hindi tayo natatakasan ng mga kriminal, kung natitigil natin ang mga nangyayaring mga illegal kagaya ng mga pag-acquire ng mga fake na birth certificates, na kung hindi pa na nabuking, tuloy-tuloy pala. So ibig sabihin, yung gobyerno natin ay very lenient, very lax. Bakit nangyayari ang mga ito? Napapabayaan. Napapabayaan ng isang weak government. So mga kababayan, lalo na itong mga tayong mga pro-B B M, ano po ba ang masasabi natin? Is B B M a weak leader? Ayokong tanggapin, ayokong tanggapin na siya ay weak leader. Ayokong tanggapin na yung akusasyon ni Duterte sa kanya na siya ay isang weak leader. Pero sana po, patunayan naman po. Patunayan ng Pangulo natin na siya ay hindi weak. Diba? Kaya mga kababayan, weak man o hindi ang leader natin, ipaglaban po natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Peace.